Walong araw bago sumapit ang Pasko noong December seventeen, two thousand, isang balita ang gumimbal sa lugar ng dahil naganap ang nakakahabag na pagpatay sa isang kilala at mayamang pamilya. Kasama rito ang tatlong mumunting mga anghel at ang nakakalungkot pa rito, hindi iba ang gumawa nito sa kanila. Tunghayan natin kung paano niya pinaslang ang walong taong walang kalaban-laban at ano ang naging motibo ng salarin kung bakit niya ginawa ang karumal-dumal na krimen sa pamilyang Revilla.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Ang pamilyang Revilla ay isa sa mga pinakakilalang pamilya sa Bacolod dahil sila ang nagmamay-ari ng isa sa pinakamaunlad na sugar mill. Ito ay ang Ormoc Sugar Central ng Leyte. Ang pamilyang ito ay binubuo ng ama na si Carlos Revilla Junior at ang ina na si Florenda Revilla. Ang anak nilang si Benrico Revilla na hiwalay sa asawa at kasalukuyang naninirahan sa United States. Si Benrico ay may tatlong mga anak na lalaki na sina Mark Anthony Revilla, Guillermo Benrico Revilla at John Michael Revilla. Ang pamilyang Revilla ay tahimik na naninirahan sa isang compound ng Bacolod, kasama ang tatlong kasambahay nila na sina Richel, Dolores at Bemon Barrios Gallo, dalawampung taong gulang. Ngunit ang tahimik nilang pamumuhay ay mababago dahil sa isang nakakalungkot na insidente. Ang ikikwento ko ay ayon sa pahayag ni Bemon sa mga pulis. Noong December seventeen, two thousand na mga bandang alas tres ng madaling araw, si Bemon at Benrico, apatnapu't isang taong gulang, ay nagiinuman pa sa garahe ng kanilang bahay mula pa nung gabi. Habang nagiinuman na hindi sinasadya ni Bemon, nahulog niya ang isang baso. Nang bigla na lamang siyang hinampas umano ni Benrico ng bote ng beer. Kaya sa galit, kinuha naman ni Bemon ang martilyo at inihampas ito sa ulo ni Benrico na kung saan tinamaan ng amo. Dahil dito, tumakbo si Benrico papunta sa kanyang kwarto upang kunin ang kanyang baril. Ngunit sinundan siya ni Bemon na dala-dala ang karit at pinatay si Benrico sa harap mismo ng kanyang tatlong mga anak na nagising dahil sa kaguluhang nagaganap. Ito ay sina Mark Anthony Revilla, labing tatlong taong gulang, Guillermo Benrico Revilla, labing isang taong gulang, at si John Michael Revilla, siyam na taong gulang. Matapos nito, sinugatan niya rin ang mga bata ng kanyang dalang karit. Maliban dito, binaril niya sa ulo ang mga ito. Pagkatapos ay hinubaran sila ni Bemon ng kanilang mga damit sa pagtatangkang linisin nito ang pinangyarihan ng krimen.
Ngunit hindi lamang dito natatapos ang lahat dahil ipinagpatuloy ni Bemon ang kanyang pagpatay. Inatake niya rin ang dalawampung taong gulang na si Dolores Ogatis na nasa dirty kitchen na mga panahon na yon ay naghahanda ng almusal. Sinunod naman niya ang pitumpu't anim na taong gulang na si Carlos Revilla Junior na nasa dining room. Pagkatapos pumunta naman siya sa maid's room kung saan andun ang labing siyam na taong gulang na si Rachel Gonzalez upang patayin din. At ang huli niyang pinatay ay si Florenda Revilla na nasa edad na pitumpu't limang taong gulang na nung panahon na yon ay nasa master's bedroom. Pagkatapos, ninakaw ni Bermon ang ilang mga mahahalagang gamit ng pamilya. Ngunit hindi pa doon natatapos ang binabalak ni Bemon dahil hinihintay rin niya si Carla Revilla, pamangkin ni Benrico na nang panahon na yon ay nasa isang school retreat. Gayunpaman, sa kabutihang palad, sa hindi nabanggit na dahilan, nabigong makauwi si Carla. Matapos ang mga pagpatay, gumawa si Bemon ng mga sulat sa dingding gamit ang dugo ng mga biktima. Batay sa sulat, inaakusahan ni Bemon si Benrico ng pagpatay at pagbiktima ng mga kababaihan. Ito ay upang iligaw ang mga investigador. Ayon sa isinulat sa dingding, P I, alam niyo marami nang pinatay itong B R at maraming pinaglaruan ng mga babae. Kaya matapos ang humigit kumulang na apat na oras, nagawa ni Bemon ang pagpatay, pagnanakaw at pagsusulat ng mga salita sa dingding. Samantala, mga bandang alas siyete trenta, dumating ang driver ng Revilla na si Judy Alfonso upang ipagmaneho ang pamilya papunta sa simbahan. Ngunit sa hindi niya inaasahan, inatake rin siya ni Ben ng karit. Bagamat nasugatan si Rudy, nakatakas ito sa atake ni Bemon at nakahingi siya ng tulong sa tapat na kalsada. Ito ay sa mga security guard ng bahay ng mga Cojuangco. Pagkatapos, dinala si Rudy sa Riverside Medical Center upang gamutin. At dahil sa pangyayari kay Rudy, tumawag sila ng mga pulis. Sa kabilang panig, tumakas naman sa pinangyarihan ng krimen si Bemon. Samantala, nang dumating ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, sa pangunguna ni Bacolod City Inspector Hermilio Pasigado, sinimulan na nila ang pag-iimbestiga. Maliban sa natagpuan nila ang mga bangkay, nakita nila ang isang bag sa silid ni Bemon. Ang bag ay naglalaman ng caliber forty-five pistol na pag-aari ng pinaslang ng pamilya, isang Rolex na relo, isang cellular phone, isang singsing sa kasal, isang Biblia, at ang jeep ni Erap identification card ni Bemon. Kaya batay sa salaysay ni Rudy at iba pang ebidensya, itinuring na suspect si Bemon sa pagkamatay ng pamilyang Revilla at itinakdang sampahan ng mga pulis si Bemon ng kasong robbery, multiple murder at illegal possession of firearms. Makalipas ang labing isang araw ng Huwebes ng December twenty-eight, two thousand, mga bandang alas tres trenta ng madaling araw, sa wakas, naaresto si Bemon sa tulong ng Bacolod Police at Presidential Anti-Organized Crime Task Force.
Sa bahay ng kanyang tiyahin sa liblib na baryo ng Tabuhan sa Sagay City. Ang Tabunan ay isang fish pond community. Ayon sa ulat, nagtago si Bemon sa isang aparador nang salakayin ng mga pulis ang bahay ng kanyang tiyahin. Natagpuan sa kanyang pag-aari ang mga resibo na may mga petsang December eighteen at twenty-four mula sa Alex Jewelry and Pawn Shop sa Sagay City para sa mga alahas na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos at ilang bagay, kabilang ang isang rosaryo na pinaniniwalaang kinuha mula sa tirahan ng pamilya Revilla. Sinabi ni Western Visayas Police Director Julius Garcia na ang inisyal na investigasyon ay nagpakita na ang motibo sa likod ng massacre ay paghihiganti at ang pagnanakaw ay insidente lamang. Ayon sa pag-imbestiga, nalaman ng pamilya Revilla na may relasyon sina Bemon at Remy, ang dating kasambahay ng Revilla. Sapagkat mahigpit umanong pinagbabawalan ang pagkakaroon ng relasyon sa pagitan ng mga kasambahay. Kaya dahil sa natuklasan, pinalayas ng Revilla si Remy na naging dahilan ng namuong galit ni Bemon sa pamilya. Samantala, makalipas ang labing apat na taon, noong May nineteen, two thousand fourteen, si Bemon ay pinatawan ng tatlong bilang ng reklusyong perpetua o apat na pung taon sa bawat isang bata o sa kabuuan na isang daan at dalawampung taong pagkakakulong dahil sa pagpatay sa tatlong batang lalaki ng Revilla. Maliban dito, inutusan din siyang bayaran ng mga tagapagmana ng mga menor de edad ng one hundred fifty thousand pesos bilang civil indemnity, one hundred fifty thousand pesos bilang moral damages, at ninety thousand pesos bilang exemplary damages. Dagdag pa, si Bemon ay magsisilbi rin ng hiwalay na dalawang daang taong pagkakakulong sa sentensya matapos siyang mahatulan ng guilty sa pagpatay sa mga lolo't lola ng mga batang lalaki na sina Carlos at Florinda, sa ama nitong si Benrico at sa dalawang katulong na sina Dolores at Richel. Matapos ang hatol, ikinulong si Bemon sa Bureau of Jail Management and Penology Male Dormitory. Nakalaunan, inilipat siya sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City, kung saan magsisilbi siya ng huli sa kanyang sentensya nang walang posibilidad na makakuha ng parol. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Regine Kodama from Japan, Iring Kabang, Sheila Carbonell from China, Angeli De La Cruz from Australia. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Bemon Barrios Gallo. Ako po si G, maraming salamat.